Guys, dito ako ngayon sa may Manila S Arcade, Taytay Rizal para i-update kayo sa murang bilihan ng mga cellphone dito sa may SAKO ni NORHATS. At sa aking pagpunta ay nakita ko si Vice Mayor Pia Cabral ng Taytay Rizal na bumibili dito ng mga murang cellphone sa may SAKO ni NORHATS. At ito nga, nasa labas pa siya at nag-imbita ng mga bibili para dito sa mga murang cellphone ng SAKO ni NORHATS. At nakita ko rin dito si Ma'am Norhats na siyang nag-aasikaso din sa mga bumibili at sa ating butihing mayor, Pia Cabral. Nagkaroon din dito ng picture taking habang namimili itong si Vice Mayor Cabral kasama si Ma'am SAKO ni NORHATS. At para sa akin ay isa itong magandang pagkakataon na nagkaroon dito ng murang bilihan ng mga cellphone sa Taytay Rizal. At ngayon nga ay napansin na ito ng ating lokal na pamahalaan sa bayan ng Taytay Rizal. At isang karangalan din na maibahagi ko sa inyo itong murang bilihan ng mga cellphone dito sa may Taytay Rizal. Sa mga nagtatanong pala nung na aking mga nakaraang vlog na tinatanong nila kung original ba yung mga cellphone o revarnish. Guys, ang mga cellphone na ito ay original at talaga namang bagong-bago pa guys. At pwede nyong puntahan ito guys kung talagang hindi kayo naniniwala o may pagdududa kayo sa kanilang mga binibentang cellphone. Ang mga cellphone na ito guys ay mga mura lang na binibenta at ito ay mga full pull out na siyang binibenta rin ng SAKO ni NORHATS dito sa kanilang tindahan sa may Taytay Rizal at sa Angono Rizal. Makikita nyo naman guys na nakabox pa yung mga cellphone na ito at legit po na talagang original yung kanilang mga binibentang cellphone. Dahil ako mismo ay bumili na dito guys at nakita ko yung kanilang mga cellphone na talaga namang authentic ang mga design nito at yung kanilang mga binibentang cellphone ay makikita natin at pwede nating buksan kung talaga makikita natin na ito ay binibenta nila ng original. So guys, mismo na po ang nagpapatunay dito na mismo yung ating Vice Mayor Pia Cabral ay pumunta rito para bumili nitong mga cellphone. Kagaya nito guys ng Smart Infinix na binibenta lang dito guys ng 3,299 guys. At napakadaming stocks nitong kanilang Smart Infinix guys. Maliban dito, nakita ko rin dito guys itong Samsung Flip na binibenta lang dito guys ng 899 pesos. Maliban dito sa Samsung Flip na 899 pesos, mayroon din silang available dito na iPhone Flip. At ang presyo nito guys ay 899 pesos din. Pareho lang po sa Samsung Flip na 899 pesos guys. Bukod dito sa iPhone Flip at Samsung Flip, nakita ko rin dito guys yung kanilang binibentang cellphone o may stock sila dito ng Tecno Spark na cellphone. Gaya nitong Tecno 20C na 4,599 pesos lang guys binibenta dito. At yung kanilang Tecno Go na nagkakahalaga lang din guys ng 3,999 pesos. At dahil curious tayo ay pinabuksan ko nga itong iPhone Flip kung gaano ba kaganda yung design nito guys. You know, binuksan namin na maliit lang siya guys, kasing laki lang ng palad guys yung cellphone na to na iPhone.
Flip. So yan, makikita natin na yan, ano siya, dito pilang pala siya. Kaya ganyan yung design nito guys. May mga available din dito sila guys na mga laptops gaya nitong Dell laptop na 2,999 pesos lang guys. Napakamura guys ng kanilang mga pinibentang laptop dito guys. At kayang-kaya ito ng ating bulsa. Nakita ko na ito guys noon pa, pero ngayon as mas dumami yung kanilang mga stocks ng laptop dito guys. At natitiyak kong sa inyong pagpunta rito guys ay marami pang available sa kanila dito na mga cellphone at stock, at hindi po kayo magsisi dahil talaga namang ang dami dito guys na pwede nating bilhin ng mga ganitong gadgets na mura lang na mabibili guys. Marami din sila dito mga available na mga tablet na nag-range yung price nito from 1,600 to 1,800 pesos. Nakita ko rin dito yung available nila na Oppo A31 na binibenta lang ng 3,500 pesos at itong Vivo na Y12, 3,499 pesos guys. Makikita natin dito na marami silang available na mga stocks ng Vivo at Oppo ng mga cellphone. At sa pagpunta nyo rito guys ay hindi kayo mauubusan ng mga ganitong stocks ng mga cellphone kung ito yung mga cellphone na brand na gusto nyo guys. Available din dito yung kanilang Windows 10 na laptop na 3,800 pesos. At ang dami rin available na mga stocks dito guys sa ngayon. Mayroon din silang available na mga stocks ng mousepad. At hindi rin dito nawawala yung stocks nila ng mystery parcel na 1,999 pesos guys. Binebenta yung mystery parcel na ito guys. At ang laman nito ay puro cellphone guys yung mga laman ng kanilang mystery parcel. Mapapansin natin na napakadami talagang mga tao dito na pupunta para bumili ng mga cellphone at laptop dito sa may Sako ni Norhats. Ang Sako ni Norhats guys ay bukas magmula alas 8 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Monday to Sunday po yan guys, bukas sila dito. Nakita ko rin dito yung napakalaking tablet na kanilang binebenta. Ito yung Spark Pro na binebenta dito guys nila ng 2,199 pesos. Ayun, makikita natin na halos parang TV na yung laki nito. Ito yung kanilang mabentang tablet dito sa may Sako ni Norhats na makikita natin ang dami pang available sa ngayon. Available din dito yung S28 na tablet na binebenta nila dito ng 2,250 pesos. At sa aking pag-iikot guys, nakita ko rin dito yung kanilang mga available na MK watches na binebenta lang dito ng 580 pesos. At yun, makikita natin na halos nakabox pa siya. Pwede ito guys, pangregalo natin guys, lalo na itong nagdaang Valentine's Day. Pwede pa rin natin guys ihabol yung mga ganitong relo na panregalo sa ating mga minamahal. Nakita ko dito guys yung itong Tecno Pova na 5 Pro at binibenta dito nila ng 9,399 pesos. Ito ay para sa mga gamer. Available din dito yung mga Lacoste na mga relo na binebenta lang dito ng 190 pesos yung isang piraso. At ito guys ay nakabox din siya. Tamang-tama rin pang regalo natin. Yan oh. At ito guys ay halos di battery ito guys sa yung mga ganitong relo. At mukhang nagustuhan ito ni ma'am yung mga ganitong relo nila dito na mura lang guys. 580 hanggang 190 pesos. Yung kanilang MK Watch 580 at yung Lacoste 190 pesos guys. At kung nakapili na kayo ng inyong mga bibiling gadget ay tinetesting nila ito para makita natin na gumagana yung kanilang mga binebentang mga gadgets dito. Ito ay may 6 months warranty guys pag kayo ay bibili ng kanilang mga gadgets dito sa may Sako ni Norhats. At hanggang dito na lang muna ang aking ginawang video for today dito sa tindahan ng mga murang cellphone sa may Sako ni Norhats sa may Manila East Arcade. At malapit mismo ito sa palengke o bagong palengke ng Taytay Rizal. Guys, kung may nais kayong sabihin sa aking video for today ay mag-comment lang sa ating comment section. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe at nakapag-follow sa ating FB page ay paki-follow lang po at ating YouTube channel ay paki-subscribe na rin po para lagi kayong ma-update o ma-notify sa aking mga latest video upload. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. Hanggang dito na lang guys. Bye-bye. Magkita-kita tayo muli sa mga susunod ko na video. Bye-bye!